Matapos ang mahabang biyahe o pamamasyal, nais na lang ng ibang turista na magpahinga sa hotel. Pero hassle minsan kung nasa hotel ka na at may nakalimutang bilhin na kailangan pang bumiyahe o lumabas muli. Kaya naman ng Hotel Supreme hatid ang one-stop shop sa mga kailangan ng kanilang mga guests sa kanilang Hotel Supreme Mall and Events Center.
Ang gusto ng Hotel Supreme Mall and Events Center is maging a one-stop shop para sa mga families na maraming inaasikaso na sabay-sabay. Para pag dumating sila dito sa lugar natin, pwede silang mag-grocery, pwede silang mag-gym, pwede silang kumain, pwede silang mamili ng mga bagay na sa araw-araw na activities ng mga bata, ng mga magulang, available siya dito sa lugar natin. Kaya yun yung gusto namin na maging direksyon ng ating mga bisita dito, maging mas convenient sa kanila dahil it's a one-stop shop para sa kanilang mga pangangailangan.
At kung kailangan maging ready at looking good sa mga pupuntahang events o gusto lang magkaroon ng self-care, mayroong barbershop, salon at nail house din. Para naman sa kalusugan at wellness, may dental clinic, aesthetic clinic at massage services na handang tumugon sa pangangailangan ng ating katawan. At para sa mga simpleng pangangailangan, mayroon ding computer shop, laundry shop at shoe services kaya't hindi mo na kailangang lumayo pa. Bukod sa pagiging one-stop shop, maaari ring maging venue ng iba't ibang pagdiriwang ang Hotel Supreme.
Well, ang ating halls, meron po tayong mga maliit na halls para sa mga intimate na events. Meron din tayong malalaki talaga na kaya po yung 2,000 na tao. So, depende sa laki ng kanilang pinaplanong activities. Pwede maraming packages na pwede papilian ng ating mga bisita.
Sa mga naghahanap ng perpektong lugar na matutuluyan dito sa City of Pines, narito ang Hotel Supreme para magbigay ng kumpletong serbisyo at may lokasyong swak para sa lahat ng bisita.
Well, located po tayo strategically in between Baguio and La Trinidad. So kung pupunta pa kayo sa La Trinidad, bibisitahin nyo ang mga strawberry farm, magtingin ng kanilang mga scenic spots. Hotel Supreme is a strategic place. Kung nandito naman po kayo sa Baguio side, it's just a 10-15 minute drive from the heart of the city.
Kaya sa mga nagnanais bumisita, matatagpuan ng Hotel Supreme sa Magsaysay Avenue na handang mag-alok ng kumpletong serbisyo sa abot kayang halaga. Ron Maranan, RNG News.